Hello guys! Welcome back to my channel. By the way guys, Weng Petit guys. Meron akong topic na i-discuss sa inyo. Ang topic na i-discuss ko sa inyo ay tungkol sa pag-blacklist or maaari ka bang i-blacklist ni ex-employer kung ikaw ay nag-break ng contract or kung ikaw ay umalis na sa kanila. Ano-ano yung mga kadahilanan na pwede kanilang ipa-blacklist sa MOM. So, basahin muna natin guys in English. Sabi dito, can an employer blacklist an employee in Singapore? Therefore, an employer must not blacklist an ex-employee for reasons other than merit or employee misconduct, which could include theft, dishonesty, disorderly, or immoral conduct at work and insubordination. Employers who do so can be penalized by MOM. So, basahin naman natin in Tagalog. Maaari bang i-blacklist ng employer ang isang empleyado sa Singapore? Samakatuwid, ang isang tagapag-empleyo ay hindi dapat i-blacklist ang isang dating empleyado para sa mga dahilan maliban sa merito o maling pag-uugali ng empleyado na maaaring kabilangan ng pagnanakaw. Ito yung unang dahilan guys, pagnanakaw, hindi tapat, hindi maayos o immoral na pag-uugali sa trabaho at pagsuway. Yun ang mga dahilan guys. So, kung meron ka ditong ginawa sa isa sa nabanggit ko, tapos merong evidence yung employer mo, tapos sinubmit nila yan sa MOM, meron talagang tendency na maipa-blacklist ka, ma-blacklist ka talaga. So, once nasa blacklist ka, ibig sabihin hindi ka na makakapag-apply uli papuntang Singapore as a worker. So guys, sana ingatan nyo yung mga pangalan nyo. Kung nagbabalak kayo na gusto nyo pa rin bumalik sa Singapore para magtrabaho, huwag gumawa ng mga ganitong kadahilanan na maaaring ika-blacklist nyo sa Singapore. Okay guys, sana nasagot ko yung mga katanungan nyo. Pero kung meron pa kayong ibang katanungan, just comment below dito guys sa aking video. Sa any video ko guys, sinasagot ko yan. Ginagawan ko siya ng content or short content guys. Kaya please click the subscribe para kung meron akong panibagong video, ma-notify.